Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. So, kunin nyo lang yung mga messages na magre-resonate para sa inyo. For personal reading, yung tarot reader, pakisearch na lang siya sa Facebook. And sa mga gusto pong magpa-palm reading sa akin, feel free na lang po na check nyo ang aking TikTok shop dahil meron po tayong mga crystals, bracelets doon or anything na crystal, may mga free palm reading yan. Okay, check mo na lang. Let's start your reading. Okay, you do have here the Three of Pentacles, the Lovers, Queen of Swords, the Tower, okay. Gemini, Libra, Aquarius, Major Arcana, the Lovers. Major Arcana, the Lovers, and the Tower. Earth sign, the Sun is here. I can see you na you are already happy, or might be the energy is feeling mo yung person mo is already happy. Masaya na. And so, nagfo-focus ka ngayon sa money, no? You are focusing on money, money growth. Pwede yung iba sa inyo may mga pinaplano, na may mga kasama na mga kaibigan, pamilya, or kung sino man ito, na may plano na regarding sa paano mas mag-grow pa. Kung hindi man yung money mismo, maybe as a person, maybe mag-grow na yung kanilang more on sarili, physical, pwedeng ganon. Kung hindi man sa pera, maybe talento, hobby, etc. May mga pag-uusap na ganyan. And nandun yung focus mo. Because you feel like yung person mo is already happy. Okay? Masaya na siya with the Sun. And with the World, so nagkakaroon ng separation sa inyong dalawa ng person na ito because of the Ace of Cups. Maybe this is something na bago. Like may bagong relationship, bagong connection, or with the Justice, maybe this is reality. And you are focusing on reality. Okay? Maybe in the past, you see this as someone na special na person. Maybe may soulmate pa nga yung iba dyan. But for now, ang focus mo is realidad. Okay? And you see this person, or you feel na itong person na ito is already happy. And I feel like maybe you're dealing with a person na may kakonect ng iba. And you are seeing their connection as okay naman, masaya naman na siya. So, anyway, alamin natin. Kunin natin yung side ng person mo. Gagamit ako ng ibang card. Kukuha lang ako ng ibang card, guys. Wait lang. Pinakikiramdaman ko mabuti kung ano yung card na Na gagamitin. I'm feeling this. This is Tarot Mucha. Okay, so I will be using this deck para naman ito sa person mo. Guys, kung ano ha, makakapag-comment ka, sobrang ma-appreciate ko yung comment nyo. Hindi nyo lang po alam kung gaano ninyo ako napapasaya sa mga comment na yan. Oops, may napasamang hindi kasali dito. Hey, wait lang guys. Wait lang guys. Okay. I-shuffle ko lang to. Spirit guides, angel guides, what do we have here for the earth sign? For our earth signs, ano ang messages para naman sa person ni earth sign, main energy ni earth sign, ng person ni earth sign. By the way, pwede magkapalit-palit ang roles ha. Alam mo naman na yon. So, anyway. Okay. Hindi ko to kukunin. Gusto niyang po sumama. Okay, so. King of Wands, the Moon. Oh, this is a person in the past with the Six of Cups. Maybe the person of your dreams or parang pwedeng lumabas na siya sa panaginip mo. Maybe kung hindi man ngayon, pwede ngayon. Or in the past. There's this energy of soulmate sa inyo na itong person na ito. Oh yeah, the Four of Wands. So, nakakita tayo ng stability mula dito sa person na ito. This is maybe marriage or pakikipagsama or relationship na masyado nang stable or masyadong mahirap buwagin, parang ganon. And this is a past person. I feel like you're no longer sure. Yeah, kung magkakaroon pa ba ng pagbabago sa connection ninyo. I feel like itong person na ito, although may separation sa inyo, chine-check ka pa rin niya eh. Chine-check ka pa rin niya eh. And, Lagi ka niyang chinecheck eh. Lagi ka niyang pinapansin. Lagi ka niyang nakikita. Or hindi lang siya nagsasalita. I'm seeing a person na napapansin ka niya, nakikita niya yung mga nangyari sa'yo or what. Hindi lang siya nagsasalita regarding doon. And ano yung nasa isip mo at emotions mo patungkol sa taong ito? Spirit guides, angel guides, for the sign of Earth sign. Nasa isip mo at emotions mo for this person. Judgment is here. Four of Pentacles. Ang weird, no? I don't know kung umutot ka ba. <laughs> That's weird kasi nakaamoy ako ng like someone na umutot. Of course, ako lang ang mag-isa dito. <laughs> Hindi po ako yun. <laughs> Nakaramdam ako ng maybe you are the one na pwede nga sa CR or malapit sa ano, sa kanal, ganun, ganong energy. Judgment, Knight of Wands, Ten of Pentacles, Five of Pentacles. I feel like kung ano yung mga binibigay sa'yo ngayon ng universe, yun na lang muna. You know, with the Knight of Wands, I see you do have passion sa person na ito. Nandun yung passion, yung maybe you do love this person, you like this person, ganun. Pero hindi naman ibig sabihin nun, titigil na lang yung mundo mo sa kanya. Diba? Parang life must go on. And with the Ten of Pentacles, dalawa ang energy na kuha ko. Some of you, there's a lot of money na dumadating sa'yo. Some of you, some of the energies ninyo ay pwedeng marami din ang maraming nawawalang pera or maraming nauubos na pera. Or maybe maraming, mas nakikita natin mas marami yung dumadating eh. Kung may nauubos man or may nawawala man pera, it's because may gastusin, bills, or pwedeng napunta siya sa hobby or napunta naman siya sa Sa pagkain, ganon. Or yung iba sa inyo, pwedeng may mga pinurchase ka, binili ka, na yung iba investment. So, pwedeng ganon. Maybe, yung iba sa inyo nagdudulot ito ng lungkot sa'yo kasi, ay, nagagalaw si savings, nagagalaw si pera ko. Pero, ang hindi mo nakikita is that, ano yung nabubuo, ano yung napupundar mo doon sa money na yon. Ano yung, maybe for some of you, bumili ka ng something or nagbayad, let's say, nagbayad ka ng, bumili ka ng something, bumili ka ng makina. Example lang to, no? Pero, yun ay napunta naman doon sa makina na of course, magbibigay naman ng mas malaking pera pa sa'yo in the future. You know what I mean? Yung makina ng panahi. Iba naman sa inyo, bumili ka ng makina, yan, example na naman, pero might be ang pakay mo is matuto na mag-aral ka, matuto kang magtahi, di ba? Or mas mag-improve. So, ang tendency, hindi ka pa rin nalugi doon sa binili mo na yun kasi ang tendency naman yun, yun naman ay may matututunan ka. You know what I mean? So, nakakakita kasi ako dito ng nalulungkot ka lang doon sa mga nawala eh. Nalulungkot ka lang doon sa nawala. Na hindi naman completely nawala, nandyan pa rin naman. Hindi nga lang siya as a pera. Kumbaga, naging gamit or naging something na mapapakinabangan mo. Okay? Or in the future, magbabalik naman ng maganda sa'yo. You know what I mean? And I can see a lot of advice na may kinalaman sa pera, mga dapat mong gawin or mga new beginnings, o mga dapat mong simulain, gawain regarding sa pera. I can see conversation regarding doon. I don't know, wala naman talaga. Actually, sa totoo lang, wala ang focus mo sa person mo in the past. Gusto mo siya, pero sabi ko nga, life must go on. Yun yung energy mo. Life must go on. And maybe lalo na nga, na iniisip mo, naka-ano na siya, naka okay-okay na siya, masaya naman na siya sa buhay niya. So, ano naman yung iniisip niya at emotions niya para sa iyo, Spirit Guides, Angel Guides, for the sign of Earth sign, please. Ano nasa isip niya at emotion niya for you? For the sign of Earth sign, please. Nasa isip niya at emotion niya para sa'yo. Okay. Oh, Four of Pentacles. The Star is here. Three of Cups. Okay.
The Hierophant. Two of Pentacles. Ang tingin niya sa'yo pangarap eh. Medyo malayo. <laughs> Malayong maging akin. Parang ganun. Mahirap maging akin. Pero pangarap. Parang ganun. Gusto ko. Gusto kita. Parang ganun ang energy ng person mo. This person, gusto niyang makipag-reconcile sa'yo pero parang feeling niya matatagalan. Pero nandun yung kagustuhan. Isa rin yun sa pangarap niya, makapag-reconcile sa'yo. Magkaroon ng something. Pag-reconnect, pagbalik. This person is having choices. So, pwedeng, sabi ko nga, kung may kakonect siyang isa, konti lang ang lamang, ang energy is konti lang ang lamang sa'yo nung kakonect niyang isa. Maybe, lamang lang sa'yo yung isa because mas malapit. You know what I mean? Pwedeng ganun. And, or, yeah, parang ganun eh. Either because lamang lang yung isa because yun ay mas malapit. Pero kung susumahin, kung halimbawa pareho kayo malapit, eh, mas malaki yung lamang mo. Nagigets mo ko? Yeah. So, mas malaki ang lamang mo. Sobra ang laki. And it is because pangarap ka nga eh, di ba? <laughs> So, once na, kumbaga nagkaroon ng chance sa inyong dalawa or mangyari yung pangarap niya, mas of course, mas talagang yun ang gusto niya talaga na makamit. Sa ngayon, medyo malabo nga eh. Medyo malayo ka nga kasi. I can see a lot of distance. Four of Pentacles. I feel like this person is keeping something. Meron siyang itinatago sa'yo. Ano yun? Tell me about this Four of Pentacles, please. Ano siya tinatago sa'yo? Ace of Pentacles, Queen of Swords. This is you, this is you. Ikaw to. I feel like may gusto siyang i-offer. So, ang tinatago niya sa'yo is yung something na gusto niyang i-offer.
I feel like alam niyang magiging magulo or magkakaroon ng kaguluhan pag nagkaroon ng reconnection sa inyo. Pero yun yung gusto niya. So, pwedeng ang tinatago niya is yung kagustuhan niyang i-offer sa'yo. Itong bagay na to. Pero alam niya magiging magulo ang lahat pag in-offer niya to. Ano ba yung gusto niyang i-offer? Okay. Actually, I will not take this eh. Masyadong marami. Ayan, ang dami lumabas eh. I will not take this. Ano yung gusto niyang i-offer sa'yo? Shuffle ko lang, guys. Oh, this is like big change. Gusto niya mag-offer ng big change sa'yo. Clarify the Ace of Swords. Ano yung big change na yun? Okay. If there's a chance na makawala siya dun sa sitwasyon niya, and siya yung, sabihin natin maging free siya sa relationship, maging single. I don't know. For some of you, I don't know kung nasa isang relationship ka rin. Some of you ganun eh. Na nasa isang relasyon ka din. So, kung gustuhin man niyang i-offer ito, or just in case doon na may chance siya mag-offer, yung iba sa inyo hindi niya mai-offer pa rin because you are still in another relationship. Pero nandun siya with the Empress and the Hermit, Virgo energy, na free and I'm free, nandito ako. Kung makakawala ka naman dyan sa relasyon mo, din nandito naman ako. Parang inaalok, hindi naman niya inaalok ang sarili niya, pero nandun yung nag-e-expect siya na ikaw yung lalapit sa kanya. Ganon. And if ever naman yung iba sa inyo, kasi may energy din naman na wala ka namang karelasyon. Siya lang yung may karelasyon. I'm feeling like this person is very slow talaga eh. Gusto niya magka-hint muna mula sa'yo na gusto mo rin siya bago niya ibigay tong offer na to. Parang ganun. Yun ay kung single ka. But anyway, what will be the future for you?
Parang iba na namang card ang gusto kong gamitin, guys. Wait lang. Medyo weird yung aking feeling. Since ito yung nagpakita kanina, yeah, I will be using this. Ito yung nagpakitang card kanina, so I will be using this. What will happen in the near future for you? Earth sign. In the near future. In the near future for Earth sign, please. Okay. I didn't expect this, ah. Oh, Guys. What's with the Eight of Swords? One last card. Oh, dalawa. Oh my gosh. Oh my gosh. This is you. This is you with the Queen of Swords. Ten of Swords. Oh my gosh, guys. Wait lang. So, nakakita tayo dito ng reconciliation sa inyong dalawa. Siya talaga yung para sa'yo. Wala tayong magawa eh. Akala mo masaya siya. Dadating at dadating yung time na marirealize nitong taong to na life is short. Bakit ako magpapaalipin? Bakit ako magpapaano-ano dito? Papakatanga. Ganun ang energy, guys. Maybe you feel like okay sila, pero the energy is hindi. And I can see a lot of ending sa relationship dito with this person at sa kakonect niya. Ayan. And once na ma-cut off na ito or natapos na, it's like yung universe na kasi gumagawa ng paraan eh. Yung universe na ang gumagawa. See? The Fool is here. And you do have here the Ten of Wands. And ito yung Ten of Wands din sa bottom of the deck kanina. So, nakakakita talaga tayo dito ng ending. The Ten of Wands is all about ending. Matagal nyo na itong hinintay, okay?
At eto, hindi ko pwedeng ano to, dayain. Lumabas dito ang magkakasunod, magkakapareho eh. Five of Swords. Dito sa bottom of the deck ng isang card. And yung sumunod dito sa ating Ten of Wands is the Five of Swords. So, nagmi-mirror eh. I mean, I don't know if you're dealing with your twin flame. High chance that you are dealing with your twin flame. If this is a real twin flame connection, alam mo yan. If this is a real twin flame connection, nag-uulit-ulit yung mga cards. Yeah, nag-uulit yung mga cards. It's mirroring. So, babalik sa itong person mo. Itong twin flame mo. This is your person. Para talaga siya sa'yo. Hindi mo kailangan pilitin yung connection ninyo. Maybe in the past, pinilit mo. Hindi talaga. Hindi nangyari. This is the time na itong person na para sa'yo ay babalik talaga sa'yo. Ibabalik talaga sa'yo. Okay? This is reconciliation, relationship, connection, partnership sa inyong dalawa. Okay? And nakikita natin yung pag-i-start nito na mangyayari siya right after mong tapusin yung mga bagay na dapat mong tapusin. For some of you, may kinalaman yan sa another relationship. For some of you, may kinalaman yan sa sarili mo. Ano yung mga dapat mong baguhin sa sarili mo completely. Pwedeng ito yung makatulong para mas ma-manifest or mas dumating sa buhay mo itong taong to. I feel like you're no longer expecting. Hindi ka na nag-expect eh. Kasi you feel like happy na siya. So parang ikaw is parang nag-surrender ka na, taas na lang yung kamay mo, bahala na siya. Masaya naman na siya. Parang may ganun. Pero kusang babalik itong taong to. Kasi hinayaan mo na siya. Okay, thank you for watching, guys. Hopefully nakarelate kayo, nakaresonate kayo. Please do like and please do comment down below. Ma-appreciate ko yung comment ninyo. I love you all, guys. Thank you for watching and bye-bye.